Kakampi ng bayan, kasangga ng masa, kapanalig ng batas at hustisya. Attorney Danicon, Abogado De Campanilla.
Ay ba, ang ganda naman ng bati.
Ay, ba na? <laughs> Meron pa bang ganon?
Na oh, me
Ay, magandang magandang gabi po sa lahat ng mga nakikinig at nanonood po sa atin dito man sa Pilipinas or nasa abroad.
Hmm, abroad.
Abroad. Oh, ako po yung Mare ng Bayan, Mare Yao. Kasama natin, Attorney P G, Abogada de Campanilla. Good evening.
Hello, good evening. Ay, ang ganda ng kulay natin 'no?
Oo nga. Pero, <laughs> pero, carrots, carrots to, carrots.
Kalabasa, ku kulay kalabasa, oh. Carrots, carrots, carrots.
Yes. It's the color of carrots. Oo.
Sabi na 'di ba da oo nga, hindi, hindi nga, hindi nga.
Hindi kami nag-usap, ha? Oo. Basta carrots kami ngayon.
Naalala ko tuloy si Attorney Danicon, kalabasa.
Ano sabi?
Oo nga, pero 'pag pag utak kalabasa.
Kalabasa.
<laughs> 'Pag hindi ko alam 'di ba parang ano, bobo.
Ano ba ibig sabihin ng utak kalabasa? Ah, ganyan.
<laughs> Oo, kasi syunga-syunga 'pag kalabasa, ang iyong utak ay kalabasa.
Syunga-syunga, ganyan. Ah, my God. Ay, delikado. Ay, isuot lang ho namin ang <laughs> kalabasa. <laughs> Hindi naman kami syunga-syunga, mga friends.
<laughs> Oo, 'di ba, 'di ba?
Oo. Anyway, nakakatuwa ang sinabi natin kanina dahil nga hindi lamang po dito sa Pilipinas ang mga taga-subaybay natin dito sa T V U P, kundi pati na rin ang mga uh, nasa abroad nating mga overseas Filipino workers na may mga problema rin.
Hmm. Oo, lalo na 'to si mare 'no, na ano 'yan oo, yan, ah, isa sa mga advocacies mo 'yan alam ko, ah.
Oo. Exposed tayo eh. Mm-mm. Yes, ang uh, overseas Filipino workers natin.
Oo, malapit sa puso mo 'yan.
Yes, ang mga seafarers natin, minsan may mga problemang legal. Aba, sabi ko, dito na yan.
Oo nga.
Lam na you.
Oo nga, kaya minsan gusto ko ikaw na lang sumagot nun kasi mas alam mo pa ata, eh.
<laughs> Hindi naman.
<laughs> Kasi lahat 'di ba?
O, pag abogado, syempre sa'yo, sa akin na yan yung mga chismak.
<laughs> Ay, gusto ko rin yun, tsismis.
Yon. Uh, say,
Ah, ang mga abogado naku premiadong tsismoso rin kami.
ah, ah, hindi ba dapat?
Dapat lang kasi para alam mo, eh.
Kasi, di ba, dapat ikaw rin talaga chismoso.
Oh, 'di ba?
Alam mo, sa tingin ko, ang pagiging abogado, dapat may halong chismis, may halong pagka-investigative, di ba?
Oh. Oo, kailangan makulit natin oo.
Research, dapat magaling ka eh. Dapat magaling ka dito, dapat overall, di ba? Di ikaw nang magaling.
Ol lahat kami marites, oo, marites na marites talaga kami lahat, oo.
Oo. At dahil dyan, eto na ang mga numbers na pwede niyong tawagan, attorney.
It's zero nine five four, three one zero, zero three three one for Globe and for Smart, it's zero nine six one, seven seven zero, eight eight zero seven.
Uh, there you have it. So tawag na po't mag-text na kung kayo naman po ay uh, gustong magpatawag sa amin. Abay, sabihin nyo lang na tawagan namin kayo para at least makausap nyo mismo si Attorney P G mm. or si Attorney Danny Concepcion. Kami pong tatawag sa inyo. Don't worry.
Hmm.
Basta text nyo lang ang inyong number sa amin. Okay? So eto na, dahil nga tumawag. Galing Quezon City ito.
Ay, dito lang.
Oo, si Jay. Si Jay. Si Jay na may alam.
Oo nga, Jay!
Jay, magandang gabi. Jay?
Ah, tao, sige.
Nabaha, nabaha, nabaha.
Uy, tama, tama ka oo, Quezon, wala ako.
Quezon City, nabaha din. Oo, nabaha.
Ay, Diyos me! Oo, naalala ko yun.
<laughs> Matinding baha to, matindi.
Ah, matindi talaga 'no, 'no.
Okay. Sige, babalikan natin si Jay, nabaha lang yan, ha? O, ito naman, si uh, Marites, kakasabi lang <laughs> Marites.
Oh. Oh, kakasabi lang natin na tayo si Marites, <chuckles> 'di ba?
Ng Cavite, thirty-four years old.
Ah, oo nga, 'di ba matalinhaga talaga tayo, oo.
Attorney, pinagawa po namin yung bahay sa lupa ng biyenan ko.
Oo nga.
Pero ngayon, gusto niya kaming paalisin.
Ay.
Abay, tama ba naman yon?
Ay.
May laban po ba ako? Sabi ni Marites.
Oo naman, may laban ka, may laban ka.
Lalabanan niya yung biyenan niya.
Ay, oo, actually madaming ganyan laging 'di ba basta mga actually hindi lang 'to yung unang time na may may dumulog sa atin na ganitong problema, pinsan nagpagawa sa ano, 'di ba?
Mm-mm. Yeah.
May laban, oo, kasi ikaw ang nagpagawa, eh, 'di ba?
Eh, paano mo naman ipoprove na ikaw ang nagpagawa?
Ay, eh, pwede yung mga pruweba na ikaw ang gumastos.
Paano naman niya malalaman yung gastos na yon?
Ay kung may mga resibo, kung hindi naman, eh, kahit na yung mga testimonies nung mga trabahador na ikaw nagpapasweldo nun.
Resibo. Oh. Okay, mamarites yung kapitbahay.
Oo na oo.
Pinagagawa mo ba yung bahay niyo? Ay, hindi ako nagbayad niyan.
Kasi ano, eh oo. Although lote niya yun, 'di ba, siyempre yung hindi naman niya pwedeng angkinin ang isang bagay na hindi naman siya ang gumastos.
Oh. At saka, baka,
Builder you're a builder in good faith.
baka, eto baka pa lang, di pa manok, di pa baboy, baka pa lang, baka wala naman trabaho ang biyenan niya.
<chuckles>
Paano mo paggawa?
Oh, totoo 'yan. Kasi bakit niya pinayagan ikaw ang magpagawa, 'di ba?
O, eh, asa naman ho ang pera ninyo para kayo magpagawa? O, abay, pwedeng ebidensya yan.
Oo, ah, oh, ang ang ta ang ang tawa oh, ang tawag diyan ay builder in good faith. Kasi pinayagan kang gumawa, eh.
Ah.
So, hindi naman pwede a builder in good faith in law has rights pagdating sa mga ganyang bagay na hindi ka na hin ano na it's either the owner of the lot, which is your mother-in-law, lungkot naman niyan, mother-in-law mo pa ang gagawa sa'yo.
Okay. Pero baka naman, basta yung buong bahay, ah, baka naman kasi ang pinagawa mo lang bubong.
Ay renovation. Well, kahit naman bubong niya pwede ka naman rin ma maningil, 'di ba, kung aangkinin niya, 'di ba?
<laughs>
Unjust enrichment naman yun, 'di ba?
Ah, ganun.
Oh.
Di ba pwedeng T Y lang, biyenan mo eh.
Well, actually in the real world, 'di ba, kung ano, sana magkausap na lang kayo na ano kaya ano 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 kaya ang nangyari dito at bakit ka pinapaalis?
Correct. Ang hirap kaya magkaroon ng biyenan na ganyan, ano?
Kasi ang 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 iksi ng kanyang tanong, eh, 'di ba? Wala man lamang back background, eh, kung ano nangyari.
Oo. Oo nga. Mahirap ba magkaroon ng biyenan?
Ha? <chuckles> Actually ako, maba mabait naman ang biyenan ko, although maaga siyang namatay.
Ah, really?
Mm, maaga siyang namatay.
Mm-mm. Oo. Ah, si, si, may, may nagsasalita dito.
Ay naku, si si Direk Direk, oo nga.
Sandali. Si Direk, si Direk, si Direk, Direk.
Nga.
Direk Bibet.
Ah, Bibeth, oo.
Oh, baka mamaya matawag na akong Malu na naman dito eh.
<laughs> Bibeta, oo nga, hindi nga.
Kaya ta- tatamain ko na eh. Oh, di ba? Direk, ikaw ba ay spoiled sa iyong biyenan? Ah, magka, siya na ang spoiled.
Why? Tingin ko nga.
Oo nga.
Tingin ko nga Direk na tuwang-tuwa sa'yo yung ano mo, mother-in-law mo.
Oo. Oh, eh kasi naman ang sense of humor ni Direk.
I know, 'di ba?
Di ba? Mm, tingnan mo, nakaganyan yan ha, pero tuwang-tuwa si Direk.
Oo, tsaka mukhang ang saya-saya naman kasi ni Direk Carlo.
<laughs> Oo, ang saya-saya din. Masayahing tao si Direk. Oh, sige.
I know, oo, sige.
Ma- <laughs> Ah, hindi, ay mahiyain si Tita G.
Mahiyain.
<laughs>
<laughs> Oo nga.
Oo, di ba? Oo.
Yes, totoo 'yun.
Ah, laglagan na po kasi dito.
Oo, 'di ba? Uso talaga kasi ngayon laglag bala na talaga tayo ngayon.
<laughs> Uso kasi laglagan dito. O, sige. O, eto na, balik na natin si Jay bago siya malaglag sa call, sa tanong. O, sige. Jay ng Quezon City, magandang gabi.
Hello po, magandang gabi po.
Ayan, okey buhay, buhay.
Yan. Oo. Jay, anong problema?
Mm.
Um, this is uh, work-related
Ah, okey.
Mm.
and I'm I just need some assistance, uh, especially legal advice sa nangyayari um, sa work. Um, because yung ka-work ko is uh, nag-accuse siya sa akin ng sexual assault.
Ha?
However, yung H R is hindi napatunayan yon. And then, naghanap na lang sila ng ibang reason para maging liable ako sa case. So, ano bang pwede kong gawin?
Okay, wait lang. Himay-himay natin ng konti.
Oo nga, so sige, okey.
Ah. Si Jay, nasa isang ah, workplace.
Oo, tapos meron siyang meron kang katrabaho.
Ah, sorry, tanong lang ha, yung katrabaho mo, wag na tayo magbanggit ng pangalan ha, pero ayoko lang mag-assume ha. Pero ito yung realidad. Babae, lalaki yung nag- nagsabi sa'yo na na sexual assault mo?
Babae.
Babae, okay.
Okey.
So, babae yung sinabi na anong klaseng sexual assault kaya yung ibinibintang sa'yo?
Mm, um, pino-force ko daw siyang i-kiss. However, wala namang ganong nangyari. Ang nangyari lang kasi nun is, um, nasa inuman kasi kami nun, outside workplace.
Ah, ah, ah.
Ah.
And then, um, the story behind it is, ang yabang niya nung bago kami mag-inom, like, ang kwento niya, sabi niya kasi, Red Horse na lang inumin natin, hindi naman ako nalalasing sa Red Horse. And then, after
Ah.
Alam mo talaga, ah, Red Horse,
isang phase,
Ah, talaga naman. O, sige.
oo, sige, sige.
and then after,
So, wala kayo sa workplace, no? Nasa labas kayo. Ano yan? Kasama ng ibang mga tao? Ganon?
yes po.
Hmm.
Uh, um, ano lang naman, yung kasama namin within the, ano lang din, the organization din.
Katrabaho? Katrabaho?
Apo.
Nangyayari 'yan, mm.
Katrabaho mo, J- Jay?
Apo, apo.
Mga kasama nyo, mga katrabaho nyo.
Oo, kasama namin, katrabaho din.
So, nung nangyari yung sinabi niya na parang pinipilit mo siyang i-kiss, marami bang nakakita?
Oh yes, marami kami. And then,
Ah, kaya actually in the end nga hindi napatunayan, eh.
Okay.
'Di ba kasi nga nung I suppose nung inelevate niya to H R, 'di ba tapos pinatawag ka?
Yes, nagkaroon ng H R um, meeting and then nasuspend ako sa work.
Investigation. Hmm.
Okay, so nangyari na yun. Actually, parang feeling ko dapat nilabanan <laughs> niya yung suspension. Kasi outside of the office eh. Anyway, but still, okay, kung bakit, unless meron silang ano, no?
Hmm.
Tapos noon, okay, so tapos na yun, nasuspend ka, na-serve mo yung suspension, bumalik ka na.
Yes po. And then, ang, ang tinatanong ko lang naman doon is, based kasi sa binigay nilang letter sa akin or notice of decision, um, there's no solid proof sa kiniklaim ni complainant.
Mm. Pero ba bakit ka na-suspend?
However, there's a physical, yeah, um, there's a physical contact daw.
O, kasi ang notice rule naman kasi, ang, ang, anong, anong, anong reason?
Ano daw?
There's a physical contact or unwel- unwelcome.
Physical contact.
Yes po. Yun lang yung naka-indicate doon. Kaya daw siya nag-fall sa sexual assault since may physical contact daw.
Hindi, ang tanong ko, 'di ba sabi mo nasuspindi ka na?
Yes po.
So
Are you still suspended or tapos na?
Oo nga.
Tapos na, ang inaano ko lang po is, naging liable ako kahit hindi naman nila napatunayan or wala silang solid proof
Yun nga, oo
O kasi
sa
nga.
alam mo, pag, pag ganyan kasi, ah, okay, ang, ang, ah, meron silang policy.
kiniklaim ni complainant.
May policy, meron bang kayong, kasi usually, okay, there are company policies, di ba?
Hmm.
That ang rule is that company policies must be disseminated sa mga empleyado and they must sign their conforme to the company policies.
I'm sure pina-sign siya.
Pinasign ka ba, Jay?
Pina-sign siya bago siya tinanggap.
Sorry po.
Pina-sign ka ba ng mga rules and regulations ng kumpanya bago ka tinanggap?
Ah, kasi usually mga policies yung what they expect of you.
Yeah.
Yes, meron po. However, uh, nireview ko lahat ng employee handbook namin.
Mm.
Lahat lang doon w- within the workplace lang. However, yung ish, yun,
Yun nga eh.
Pero talaga bang ginawa mo?
ano, tinatry ko lang po siyang itayo para pa siya ten. Kasi nga, yung, at the first place, ang yabang niya.
<laughs>
Parang ganun lang naman po.
Marites din 'to, eh.
Si Jay, ah, Jay.
Oo, pakialamera din kasi.
<laughs>
Oh, eh, di ang tanong diyan, nai-serve na niya yung suspension?
Oh, pero ano pa rin siya, naiinis siya kung bakit siya nasuspend.
At saka parang ngayon pinag-iinitan ka ba?
Oo nga, yun yun ah.
Hindi, ang inaano ko lang naman dun is, since hindi naman ako liable sa kiniklaim nila, eh yung moral ko sa work, since nung dinisclose niya yun, kasi what happened kasi is, may F G D meeting kami or huddle, and then na-bringing up nila yung issue na yun, and then sinigawan niya ako dun na, dinuro niya pa ako na sexual assault yung ginawa mo sa akin. And then, may, opo.
Ay, yung babae.
Actually, alam mo kung ako ah, kung, kung talagang nadesisyonan na, tapos na, you've served your time, in, in short, di ba? But if, if um, um, that person, the other person, still keeps on harassing you about, about this when it's already been decided at wala ka namang ginagawa, ikaw na na ngayon na may cause of action eh.
Na you're being um, harassed by a fellow employee eh.
Ayun nga po, and niraise ko na siya sa H R namin multiple times. And then, ang gusto nila mangyari, ako yung mag-adjust, ako yung lumayo, or ako yung ililipat nila, and then, yun lang yung nagiging resolution nila.
Gusto mo ba talaga magtrabaho dyan sa lugar na yan?
Hindi kasi,
Bata ka pa ata, Jay. Eh. Ilang taon ka na?
gaano katagal, oh, ilang taon ka na raw, sabi ni Attorney P G?
twenty-four po.
twenty-four, bata pa.
Bata pa, oo.
At saka, first job mo ba ito?
Hindi naman po.
Ah, hindi naman.
Hindi.
Okay. Kasi, well, very normal ha. Ito sinasabi ko lang, Attorney uh, Jay ha. Normal kasi na pag yung babae ang nagsalita, parang sinasabi niya may basis siya, hinawakan mo ko eh.
Oo.
So parang lahat ng simpatsya ng lahat ng mga nag-, nagtatrabaho doon, nasa kanya. Ang tingin tuloy-tuloy sa'yo, eh para kang ikaw yung rapist, ikaw yung, ikaw yung nag-, nang-aabuso.
Oo. That's a, ano, yeah, that's a sad, that's a reality. That's a, that's a reality.
Totoo yun na syempre laging simpatsya nandoon lagi sa babae. So anong pwede niyang gawin, attorney?
Okay, so wala na tayong magagawa dahil na-suspend na siya at na-serve na niya, no? Kasi parang ako, kung ako, mahirap nang balikan yun, ha?
Mm-mm.
The, ano yun. Ngayon, we, we can only look at it from what's happening now. So what's happening now is that you are being, uh, if you feel that you are now being harassed, di ba, by that other person, causing, di ba, na hindi ka na makapagtrabaho or naiinis ka, that is also a cause of action eh, against that, na pwede mong i-raise it, which you have, di ba?
Yes po.
Eh pero na-raise na niya. Ang tanong ko, iisa lang ba kayo ng nilulugaran? Baka naman pwedeng kunwari, nasa production siya.
Oh, baka pwede naman.
Sa iba ka naman. Oh, parang hindi na kayo nagkikita.
Is, um, isa lang kasi yung team namin.
Wa- Oo nga.
Di ba pwedeng mag-iba ng team?
Iisa lang?
Pwede naman. Um, yun nga po yung binibigay nilang option sa akin. However, yung incentive scheme kasi is different.
Ah, sa call center ba ito?
Ah.
Po?
Sa call center ka nag-work?
Opo.
Ah, alam ko na.
Oo.
Kasi bawat isang kumpanya ata sa call center, may kanya-kanya kayong incentives.
Na kanyang, oh, kasi iba yung ano eh. Okay, ang call center kasi sa mga nanonood, usually, di ba, when they get their clients, kumpanya, iba yung package yun eh.
Correct.
Di ba?
Oo.
Tapos kunyari, oo.
Kaya ayaw niya kasi maganda yung incentives.
Oo. Oo, kasi siguro yung kliyente nilang ito na ano, maganda yun.
Oo, tsaka madali, o mga ganon.
Oo.
Anyway, anong pwede niyang gawin? Pwede ba niyang, ah, pwede bang sabihin na lang niya doon sa H R na pwede bang kausapin niyo kaming dalawa para once and for all,
Oo eh, well, hindi ko na alam kung how, other than you um, filing a case of harassment or which is I don't think is advisable.
kasi naunang nag-ano yung babae, oh, baka magkontra sakit na ulo lang yan.
Oo eh, oo, um, oo, or if, at least, okay, kasi, okay, yung suspension mo is now on your two oh one file.
Yes.
'Di ba? So, at least kung mai
And ito pa po, um, risk. Sorry. Sorry to interrupt. Risk ko lang din po. Ito rin kasi yung, yung babae kasi na yun, may kabit kasi siya doon sa work namin. And then yung kabit niya, Hinamon ako ng suntukan sa production floor and then sobrang daming nakarinig and then sobrang napahiya talaga ako. And then
Talagang ano, this is a
Wait,
niraise ko na rin sa H
Marites
wait, wait, wait,
R.
day, ah. This is a Marites day, oh.
wait ah. Wait lang. Wait, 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 wait. Kabit siya. Ibig sabihin, yung lalaki may asawa.
May asawa.
Hindi, magkabitan sila. Pareho sila may asawa at anak.
Ha, ano yun? Pareho, ah, may, siyang, okay, yung lalaki may asawa, yung babae may asawa.
Okay.
Opo.
So, may sakit tayo ng ulo ngayon.
Oo nga.
Oo. Sanga-sanga na to. O, sige.
Actually, yung if that is true, that is actually, uh, pwede yan sa, sa H R yan.
Ah, ah. Hindi rin pwede sa ano, H R din yan.
Oo.
So, sino nakarinig sa'yo na, na sasuntukin ka daw?
Oo.
Madami po, yung buong team.
O, di yun.
Yun ang gamitin mo, friend.
Oo nga. Ikaw naman, Jay.
Yun nga po, um,
Oo.
Konti-konti ang yung paunti-unti ang kwento sa...
niraise ko na po siya multiple times. Ako yung pinapag-adjust nila.
Sino? Yung H R nyo?
Yes po, and then, gaya po nung sabi ko, kakabalik ko lang po kasi yesterday.
Bakit naman gano'n ang H R nyo? May, may naghamon sa'yo sa ano na magsuntukan. Eh, that's
Hindi, baka kasi may biases.
I know.
Baka naman yung H R na isa. Ba't hindi mo parating kaya sa mas mataas na opisyal?
Oo nga eh. Laktawan mo na yung H R.
Ano po kasi, ano din, favor din sa kanila.
Ah, in favor din.
Oo.
Ah, sa tingin ko, my friend, humanap ka ng ibang trabaho na.
Tingin ko na rin dito.
<laughs> Kasi bias na eh.
Hindi, ah, pero ito po ang concern ko. Um, hmm, yeah, ah, since gano'n na nga po yung nangyari sa work, sa H R, um, there's uh, chance ba na winnable yung case pag nagpa-DOLE ako or R C?
Ah, yun ang magandang tanong.
Okay, if your work...
Opo.
Okay, ito, kakata- kakatanong mo lang sa akin ito isang araw, naalala ko.
Oo.
If your work environment is making it unbearable for you, unbearable for you to continue work na despite, di ba?
Correct.
Despite yung nag-H R na siya.
Nag-H R na. Ay, teka, may, may pruweba ka ba na nag-H R ka?
Yes po, lahat po recorded.
Oo.
Okay.
Ah, ah, kasi, uh, and this is a case-to-case basis. So there is really no set rules on what it, it is just based on circumstance. If it's unbearable for you to continue to work without no, without fault of yours, ha? Ah, that's called constructive dismissal. Yung parang hindi ka na nala, yung ang hirap, yung parang kulang na lang sabihin sa'yo mag-resign ka.
Oh, ganito ang tanong ko, attorney.
Opo, ganun nga po.
Pwede ba na hindi siya mag-resign? Kasi, syempre pag na-resign siya, di automatic kukunin lahat yung wala na siyang benepisyong makukuha.
Oh, kasi pag ikaw, no,
Pwede ba na agad mag- magreklamo siya sa DOLE habang nandoon pa siya?
yes.
Ayun pala eh. Very good.
O, so magsena ka na kung yan ang gusto mo.
Ano yung SENA ulit?
Mm. Ay mag ano, single entry approach. Kasi kunyari ngayon, hindi mo kailangan abogado dito ah. Kasi kunyari kung DOLE yan or N L R C, um, lalapit ka lang sa SENA desk sa, eto Quezon City siya, so sa Banawe or something.
Tapos so doon, meron niyang form, checklist ka lang kung ano nangyayari sa'yo. Tapos lagay mo lang dyan, constructive dismissal.
So, hindi siya hindi siya pwedeng piliting mag-resign.
Mm, tapos, hindi pwede.
Pwede na siyang mag-file ngayon.
Pwede.
Ayan. O, Jay, mag-file ka na. Tapos, syempre, pag nag-file ka doon, automatic tatawagin yung H R mo eh.
Oo. Actually, kung ganyan, ako, I still believe, pag hanap ka na ng ibang trabaho, pero at least pag meron kang constructive dismissal, you can negotiate for a package that's na will tide you over until you find another job.
Basta ang kailangan mo ebidensya, Jay, na number one, na nag-complain ka talaga sa H R. Number two, na binigyan ka ng suspension na parang hindi naman akma dahil hindi nila napatunayan.
Oo.
Number three, dapat meron kang, ah, ebidensya na naghahamon ng suntukan sa'yo.
Yun actually, ma, ma, we, yun ang weirdo sa akin.
O, di ba?
Kasi nga parang, parang why, how can they not act upon when there is a threat ng physical harm?
Oo nga. Correct.
Yun nga po, tapos po, um, nagpa-follow up ako sa H R like three times na. Ang sinasabi lang nila sa akin, di, di ko pwede malaman kung ano yung steps nila because of the confid-,
Are they aware of the relationship between the, ano?
Correct. Are they aware?
confidentiality daw po. Ganun lang lagi nila sinasabi.
Oo.
Sorry po.
Jay, Jay, aware ba yung mga bosses mo doon sa taas na yung dalawa ay mag-jowaers?
<laughs> Jowaers.
Yes po, aware po sila.
Oh?
Ay! Ayoko, parang ayoko yung kumpanya mong yun.
Ay! Oo nga. Teka muna, I have another question.
Tapos nakulong na nga po yung lalaki nun eh.
Mm.
I have another question. Pwede ba siyang mag-file ng ano, ng case na civil na doon sa lalaking nagta-, nag-ano sa kanya?
Yes, actually, criminal, grave threats.
Grave threats, oo.
Mm.
Yung sa babae rin po, alam ko pwede po yung libel eh. Kasi dinuro niya ako, ay na-identify na ako yung inaano niya na sexual assault and then hindi naman nila napatunayan.
Anong, ti- ba- why? As in, dinuro, as in, kasi ang, ang there's the two cases, ah, as defamation comes in two forms, slander or libel.
Mm-hmm.
Ang slander is by act, either sinabi or by deed.
Mm-hmm.
Ang libel yung written.
Okay.
So, wa- so yung mga memes, so kunyari sa SOCMED, that's
Mm. Mm-hmm.
Ah, baka slander lang.
libel. Mga slander.
Salita, no?
Opo, kasi yun nga, um,
Salita.
Oo, yan, slander.
oh, tinuro niya ako na sexual assault, ganito, ganyan.
O, pag- oo.
Eh, wala naman silang napatunayan.
Oh, yeah, pwede yan slander.
Okay. Um, dahil marami kayong, ito lang ha, hindi kita pinagtatanggol o hindi kita dinidiin, Jay, ah. Basta sigurado ka, ang intensyon mo noong ikaw ay tumutulong dun sa babae ay hindi para siya i-assault, hindi ganon.
Yes po, kasi ang hinawakan ko lang naman po sa kanya yung wrist niya lang.
Bakit nalaglag ba siya? Uminom? Kasi lasing eh, lasing eh, di
Lasing kasi, lasing.
Hindi po, nakahiga po siya and then parang tinatayo lang po, ganun.
ba?
Kasi alam naman po natin, typical, inuman, makulit. Di ba, pag, pag
Ah.
Eh, bakit ikaw ang nagtayo sa kanya, ba't hindi ibang babae?
Ganun lang.
Bakit hindi tanong lang, ah, wala ba kayong kainuman na babae pa, siya lang?
Meron naman po, pero yung closeness kasi namin, super close kasi talaga kami bago pa siya magkaroon ng kabit.
Ah.
Like, to the point na nag-send pa nga siya sa akin ng nude photo niya eh.
Lahat kami nag ah, ah.
Ah, ay sige, o sige pag-usapan natin yung kwento niya, ah, kasi mamaya mapupunta na 'to sa ibang ano, eh.
Oo nga, parang parang <laughs> si Jay 'pag kausap mo, ito tapos ah, meron siyang gano'n.
<laughs> Padugtong ng padugtong, eh, oo, eh. May gano'n. Ah, so close kasi kayo.
Yes.
Kung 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 tayo gagawa ng istorya baka naman yung ano may tas may gusto
Okey, at close kayo. Oo nga, oo.
Hindi, hindi, hindi siya yung out of nowhere lang na, oh, first time ko nakasama, tatayo kita.
sa'yo ta
Hindi po ganun. Close kami.
Ah, may gano'n talaga siya. O sige, so papaano na 'yon, attorney, pwede ba niyang dalawang ikaso dun sa isang, ah, ah, bukod sa DOLE ha, bukod dun sa
Sige. Pwede ta oo nga, actually nung una, pwede, pwede kunyari kung nagkamurahan kayo at kung ano-anong mga sinasabi niya sa'yo for everyone else to hear even though it's substance abs na na kinasira ng reputasyon mo, that's slander.
Pero kailangan ba niya ng mga witnesses dun kasi baka mabaliktad siya?
Well, slander is kailangan may witness kasi may nakarinig.
Eh, may nakarinig ba na willing mag-witness sa'yo, Jay?
Meron naman, yes.
Oo. Kasi that's the very essence of ano, defamation eh, someone else to ruin your reputation, someone else must hear it.
Ah, okey. Okey, oh 'di pwede ka ng pumunta ng?
Ng actually pwede kang pumunta ng fiscal's office, mag mag ipasa pwede sa pulis kung ayaw mong gumastos ng abogado kasi slander is such a small case actually.
Mm.
Maliit na kaso, oo.
Maliit na kaso lang 'yan eh.
Pero siguro para lang mahinto lahat ng mga ganyan.
Mm. Well, the best case scenario for you, Jay, is siguro ngayon eh gaw gawin ayusin mo na ang iyong curriculum vitae, 'di ba?
Oo nga, oo.
Resume. Kasi parang I think that that workplace is a toxic one for you already.
Maybe, maybe. Magaling lang magchikadora yung dalawang nakaaway niya kaya siguro pati H R ganyan. Ngayon, eh, it's their problem, 'di ba?
Oh, tandaan mo 'di ba lahat 'yan darating din sa at the end, kar ah, sige.
I have a question. Kasi iba naman yung mga superiors sa totoong may-ari. At 'pag yan nalaman ng totoong may-ari, baka nga magalit pa sa lahat ng H R, lahat ng mga taong nandiyan.
Yes, hat oo.
Totoo yan, ah.
Oo.
Minsan 'di naman alam ng may-ari, yung mga superiors lang yan, eh.
Mm.
'Di ba? H R na pinakamataas most probably na hindi nakikinig sa tamang, ah, or walang desisyon na tama, gano'n, 'di ba? Anyway, o siya, nawala si H R, nawala si J R. Andiyan ba? Jay, nandiyan ka ba? O, tingnan mo, J R naman ako kanina.
Yes po, yes.
Jay pala ngayon.
Ngayon, Jay. <chuckles>
<laughs> Okay, Jay ha, ang dami mo ng options ha. Bahala ka na ha.
Mm.
Okay, thank you and good luck.
Okay po.
Good luck, Jay. Hanap ka na ng ibang trabaho habang those three op the options you you still have, but
Okay, thank you so much.
Oo.
best is that hanap ka na ng ibang trabaho. Mukha ka namang matalinong tao.
Oo, sige ha.
Okay naman, like, I'm running a business naman na din right now.
Ayun naman pala eh.
Oo, yun naman pala. O sige, wag tayo ma-stray relon.
Yeah, ang ano ko lang naman po is, Yeah, yeah.
Hmm.
Hmm.
Okay, wag na tayo masyadong ma-stress, ha? Okay.
Thank you.
Thank you so very much. Okay.
Ano ba? Okay, closing.
Ah, ano daw? Ah, okay. Sabi ko nga, sabi niya kasi ganun. Tapos yung isa ganun.
Oo nga.
Nahilo na ako, friend.
<laughs>
<laughs> Nahilo na ako, Ali. O, eto, isa pa. Last question.
Kaya na ba? Kaya pa ba? Hindi na ata.
Kaya pa ba? Hindi na. O, sige. But anyway, correct.
Although, pero medyo napagod rin tayo doon kay Jay, ha?
Hindi kasi nagsanga-sanga eh.
Oo nga, eh, di ba? Parang unang kwento, kasi biglang, uy, nagugulat tayo.
Hindi na lang niya sinabi kasi kanina na sabi, close kami.
<laughs> Parang feeling, feeling ko may there's something.
Pila, ah, parang close kami. O siguro baka may selos factor, et cetera.
Oh, hindi, definitely kasi pa, yung, yung sabi niya yung, I don't, the word kabet, inaway pa siya eh.
Yung kabit niya, oo.
Baka siguro nalaman nung boyfriend na inaka, ina, ina, nung nagkalasingan, ina, tapos siguro sinabi, parang, ah, hinawakan ka ni Jay.
Oo. Eh, bakit? Ganito lang ang sa akin.
Tapos sasabihin niya, sasabihin ng girl, eh, tinry nga, para, para lang masabing hindi niya, ano, lasing ako nung tinry niya akong halikan.
May ganun. Oo. Yes. Pero alam mo, attorney ha, ang babae, ang dapat na hindi sumasama sa ganyang klaseng mga gathering kung hindi mo kaya.
Inom. Inom. Oh, actually.
Totoo yan ah. Kasi it's always on the lookout ng babae. Kung ikaw, alam mong malalasing ka, alam mong ikaw yung, alam mo babae, pag nalasing ka, di syempre mahawakan ka kung saan-saan.
Ah.
So huwag kang sasama. Eh bakit ka sasama?
Un- unless you're really very, very, and you, you trust the people that you're around with.
Not unless you really trust them.
Oh.
Eh apparently, kahit trust mo sila, eh ba't ka magaganon?
So, ay, close sila ni Jay eh.
Oh, eh, eh ba't ganun nga? So it turned out na parang ako lang ah, when you want respect, dapat respetado ka rin.
Kaya, mm. Sabagay,
Ikaw personal, dapat ikaw mismo maging res, res, ano? Respetado kang individual.
actually, isa sa mga ano ko, is that, una, ako kasi umiinom ako.
Oo.
Social drinker. Diba? So, para isa yan sa mga tinrain ko ang sarili ko na lumaki ang alak, <laughs> bahay alak ko.
Mm. Oo.
Para kasi ganun nga eh. I don't wanna be uh, victimized. Diba?
Yes.
Because sometimes my work requires it, or sometimes it's nice to have a drink or two, diba? I'm not saying, I'm not encouraging it, but diba, in, always in moderation.
Yes.
But you really have to know how to hold your liquor.
Oh, kasi sabi sa akin ng tatay ko, pagka alam mong ganyan ang crowd na pupuntahan mo, huwag ka pupunta. Eh di parang ikaw pupunta sa Den of Wolves.
Kung gusto, well, umiinom ka ba?
Eh, eh kung sila, well, I do, I do.
Do you know how to?
I used to drink talaga.
Oo.
But sabi ko, ako, pag pupunta talaga ako, alam ko kung hanggang saan lang ako, uwi na ako.
Ah, isa yan sa mga know when to stop.
Oo, uwi na.
Oo.
Oo. Tapos hindi na yung tipong hindi yung tipong magpapa-carry ka, hala, may ganyan-ganyan ka, na- tinitingnan ka ng bawat ibang tao na ganun, di ba?
Pero, al- oo.
Yan ang medyo kamalian ng kabataan ngayon, ah.
Pero alam mo sa, hindi, hindi, but it's also ano ah, sa ito, ah, sa call center, 'di ba? Call center sila. Um, parang nakikita ko lang, hindi naman sa ano ha, pero na, madalas yan, nagugulat ako kunyari, tanghaling tapat, na, nagiinuman kasi natatapos na yung araw nila, ganon.
Mm.
Sila, sila yung mga, na- parang ko, ba't ang dami umiinom dito sa alas diyes, oo, tas sila talaga sila.
Ay, naku. Area na 'to, oo, well.
It's their way of ano eh, of of decompressing kasi ang stressful naman talaga ng buhay.
Beware, be alert.
Mm.
Yun lang naman ang sa amin, ha? At saka be sensitive also, okey?
Okay. Oh, now na, oh, now na. Close na.
Oh, maraming salamat pong muli sa inyong pagsama sa amin. Ako po inyong Mare ng Bayan, Mare Yao.
At ako si Attorney P G, ang inyong Abogada de Campanilla.
Hanggang sa muli po. God bless you all. Bye.
Bye.